Isipin mo saglit, habang isinasagawa mo ang mga gawain sa araw mo, sa gitna ng mga tungkulin, mga mumunting distraksyon at maging sa mga tahimik na gabi, mayroong isang tao na, kung saan man, ay iniisip ka ng may matinding damdamin na maaaring hindi mo inaasahan. Ang taong iyon, ang mismong tumawid sa landas mo pero sa isang kadahilanan o iba pa ay lumayo, ay may dalang malalim, halos desperadong pagnanais na magkaroon ng pangalawang pagkakataon kasama ka. At ang pagnanais na iyon ay hindi lamang isang karaniwang panandaliang hangarin. Ito ay parang isang puwersang lumalaki, na pinapakain ng pagsisisi, ng mga alaala na naiwan at ng hindi mapigil na pakiramdam na may mahalagang bagay na naiwan. Ngayon, napagtanto ng taong iyon ng may halos masakit na kalinawan na pinakawalan niya ang isang bagay na maaaring hindi na niya muling matagpuan saan man. Bawat sandaling pinagsaluhan, bawat salitang binigkas, at maging ang mga sandaling kayo'y tahimik, ngayon ay umuugong sa kanya bilang mga alaala na hindi mawawala, na hindi naglalaho, na hindi siya pinapayagang sumulong. Kung maaari, sasabihin ng taong iyon sa iyo, ngayon din, kung gaano niya ikaw na-miss. Dahil, ang kahinaan ay isang damdamin na lumalaki sa taong nawalan, at para bang lalo itong nagiging paulit-ulit habang lumilipas ang mga araw at gabi. Sasabihin niya sa iyo na, kapag ipinikit niya ang kanyang mga mata, natatandaan pa rin niya ang mga detalye na maaaring ituring ng marami na maliliit, ang tono ng iyong boses, ang natatanging tingin mo, ang paraan ng iyong pakikinig na parang nawawala ang lahat sa paligid. Marahil hindi niya ito nasabi sa iyo noon, ngunit mayroong isang intensidad sa iyong presensya na imposible niyang malimutan. At dahil sa pangungulila na ito, sa pagkawala na ito, dumating din ang isang pag-unawa na marahil ay matagal niyang naabot. Naiintindihan niya na walang makakatumbas sa kung ano ang inyong pinagsaluhan. Nakikita ng taong ito kung ano sana ang nagawa, at ito'y nagbubukas ng kanyang kagustuhan na bumalik sa nakaraan at itama ang mga maling hakbang, magkaroon ng isa pang pagkakataon para magawa ang mga bagay ng iba. Mayroong damdamin ng kakulangan sa kanyang buhay ngayon, isang puwang na wala yatang makakapuno. At alam mo ba? Ang kakulangang iyon, ang puwang na iyon, ay ikaw. Iniisip niya lahat ng kanyang maaring nagawa upang maiwasan ang paglayo. Marahil dahil sa pagmamalaki, takot, o kahit kakulangan ng kahustuhan, pinili niya ang mas madaling daan, ang lumayo, magpatuloy ng hindi tumitingin pabalik. Ngunit ang buhay ay may sarili nitong paraan ng pagtuturo, at sa pagpapaubaya sa iyo, natutunan niya, sa pinakamasakit na paraan, kung ano ang tunay na mahalaga. Ngayon, ang puso niya ay nananawagan ng pangalawang pagkakataon, at ang hangaring iyon ay malalim, totoo. Ang pinakagusto niya, sa totoo lang, ay maipakita na nagbago na siya, na natuto mula sa pagkakamali, na ang panahon ng pagkakalayo ay nagdala ng bagong pananaw, isang bagong pag-unawa.
Gusto niyang magkaroon ng pagkakataong ipakita sa iyo ang bahagi ng kanyang sarili na marahil hindi mo pa nakikilala. Gusto niyang makita mo kung gaano siya lumago, kung gaano siya ngayon handang ipaglaban na maramdaman mo ang seguridad sa kanyang tabi, upang malaman mo na maaari kang magtiwala, ng walang alinlangan, walang pag-aalinlangan. Sapagkat, para sa taong ito, hindi ka lang isang basta-bastang kabanata. Isa kang kwento na nag-iwan ng malalim na marka, na gumising sa kanya ng mga damdamin at pag-unawa na dati tila malayo. Marahil inisip niya, kahit sandali lang, na kaya niyang magpatuloy ng wala ka, na makakabangon siya at iwanan ang lahat ng iyon. Ngunit ang katotohanang tila malinaw na sa kanya ngayon, ay ang iyong presensya ay hindi basta-basta iwanan. Isa itong buhay, pumipintig na presensya na umaalingawngaw bilang isang di mapag-aalinlanganang katotohanan. Noong gayon paman, may kamalayan siya na ang paghingi ng pangalawang pagkakataon ay hindi madali. Naiintindihan niya na maaaring may kinikimkim ka na sama ng loob, takot, at alam niyang ang muling makuha ang iyong tiwala ay hindi magagawa sa mga palutang-lutang na salita o mga hungkag na pangako. Alam niyang kailangan niyang maging isang taong karapat-dapat, kailangan niyang kumilos ng may katapatan, may katapatan, at ipakita na handa siyang itayo, ng may pasensya at pagmamahal, ang bagay na minsan niyang pinabayaang mawala. Ang hilig na ito para sa isang pangalawang pagkakataon ay hindi isang bugso ng damdamin, hindi isang pansamantalang pagtatangka. Isa itong pagnanasang sumibol mula sa kaloob-looban na naging mas matibay nang mapagtanto kung gaano ka kahalaga. Tinitingnan ng taong ito ang hinaharap na may pag-asa, ngunit ito'y isang pag-asang nakasalalay sa iyong puso, sa iyong mga desisyon. Handang-handa siyang tahakin ang landas na ito, sa bawat araw na ipakita na siya ay karapat-dapat. Handa siyang mag-alaga, makinig at umaruga. At ngayon, hangad niya na maramdaman mo, kahit kaunti, ang sinseridad na naroon sa kanyang pagnanais, sa pagnanais na magsimula muli, na itayo ang isang bagay na totoo. Dahil kahit hindi ito sabihin, o kahit hindi man niya ito maipahayag, ang kanyang puso ay ganap na nakatuon sa iyo. Nais niyang malaman mo, sa bawat salita, na sa pagkakataong ito ay kakaiba. Na ang bawat pagkakamali at bawat pagkukulang noon ay naging malalalim na aral, na pumilit sa kanya na suriin ang sarili, na intindihin kung saan siya nagkamali at, higit pa roon, aminin ang kahalagahan ng mayroon kayo. Dahil ang pagkawala mo ay hindi isang maliit na pagkadapa. Ito'y isang yumanig na sitwasyon na nagpatigil sa kanya upang harapin ang katotohanang ang iyong pagkawala ay nag-iwan ng marka na hindi mabubura. Bawat araw na malayo ay nagdala ng isang pahayag, isang pang-unawa tungkol sa kung ano ang maaaring naging at kung ano ang kanyang pinalampas.
Kaya't ang pagnanais na ito para sa pagkakasundo ay higit pa sa pangungulila. Ito ay isang paghahanap para sa pagtubos, ito ay isang pangangailangan na muling maramdaman ang tunay na kaligayahang kanilang binuo ng magkasama, ang mga plano na mayroon sila, at kung ano pa kaya na maaaring maganap pa. Siya ay may tahimik na pananampalataya na kayo ay mayroon pang isang pagkakataon, isang pagkakataon na nais niyang mapatunayan na karapat-dapat siya, isang pagkakataon na nais niyang makamit sa pamamagitan ng mga kilos, ng tunay na presensya. At ikaw marahil ay nagtatanong, paano malalaman kung tunay nga siyang nagbago? Paano muling magtitiwala sa isang taong maaaring nasaktan ka, na piniling umalis o na, kahit hindi sinasadya, nag-iwan ng sugat? Naiintindihan niya na ang pagdududang ito ay higit sa makatarungan. Alam niya na ang tiwala ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng mga paumanhin o ng mga pagsisising binigkas lang. Kinakailangan ng pagkakapare-pareho, kinakailangan ng pagtatalaga. At sa pagkakataong ito, handa siyang ipakita na hindi ito isang panandaliang pagsisisi, kundi isang pangako na maging mas mahusay para sa iyo, isang taong nauunawaan ang kahalagahan ng pag-ibig, ng respeto at ng konsiderasyon. Nais niyang maging isang taong muli mong hahangaan, isang taong muling pagkakatiwalaan mong lumakad sa iyong tabi, nang walang mga pagdududa o takot. Sapagkat ngayon na siya ay nauunawaan na hindi sapat ang nais na magkasama, kinakailangan itong karapat-dapatin. At siya ay handang tahakin ang landas na ito ng panunumbalik, ng paggalang sa iyong kasaysayan, sa iyong oras, sa iyong mga damdamin. At, higit sa lahat, nais niyang iparamdam sa iyo ang kaligtasan sa pagbubukas muli ng iyong puso. Parang sa bawat hakbang na ginawa niya hanggang ngayon, sa wakas ay napagtanto niya na hindi kayo nagkataon lamang. Na kayo, sa ilang paraan, ay mga bahagi ng isang pagkikitang karapat-dapat muling matuklasan, na nangangailangan ng pangalawang pagkakataon upang maipakita ang buong potensyal nito. Hindi niya nais ng isang simpleng muling pagsisimula. Gusto niya ng isang bagay na mas totoo, mas malalim. Nais niya ng isang koneksyon kung saan mararamdaman mong kasama mo siya, buong lakas, nang walang itinatago, nang walang anino ng nakaraan sa pagitan niyo. Kaya naman, siya ngayon ay may isang pakiusap na pagbuksan mo ng kaunting puwang ang iyong puso upang, dahan-dahan, maipakita niya ang pagbabago na ito, upang maging presensya siyang nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa at seguridad. Hindi niya inaasahan na magtiwala ka kaagad o nakalimutan mo ang nangyari. Alam niya na ang mga pagkakamali noon ay hindi naglalaho lang sa pamamagitan ng mga salita. Ngunit nais niya, ng buong lakas, na bigyan mo siya ng pagkakataong ipakita na posibleng magtayo muli, na posibleng magsulat ng bagong kwento sa pagitan niyo. Isang kwento kung saan ang pagmamahal at respeto ay magkasamang naglalakad, kung saan kayong dalawa ay pwedeng magkasamang tumubo at lumakas. Hindi niya nais ipangako ang mundo. Gusto niya lang ng pagkakataon na, araw-araw, ipadama sa'yo na walang mga pagsisisi sa pagitan niyo, kundi ang katiyakan na, magkasama, kaya niyong harapin ang kahit anong dumating.
Gusto niyang magtayo ng isang hinaharap kung saan mararamdaman mo na ikaw ay mahalaga, kung saan ikay maaalagaan, at kung saan ang pagmamahalan niyo ay maaaring sumibol ng tapat at malaya. Handa na siyang gawin ang lahat ng kinakailangan upang ibalik ang kung anuman ang meron noon sa inyo, ngunit ngayon ay mas malalim, mas present at mas transparent. Dahil gusto niyang malaman mo na ang kagustuhan ng pagkakasundong ito ay hindi galing sa ego o isang simpleng pagnanasa na bumalik. Isa itong pangangailangan na maging taong kapantay ng inyong binuo, na maging positibong presensya sa iyong buhay, isang taong pwede mong pagkatiwalaan at ipadama sa iyo ang seguridad ng lubos na pagmamahal. Gusto niyang ipakita sa iyo, sa bawat hakbang, na ang nararamdaman niya ngayon ay totoo, na hindi lang ito pangungulila, kundi isang pagmamahal na sumibol sa iyong pagkawala. Na ang panahon na malayo siya ay nagdulot ng kaliwanagan, nagdala ng isang pagkamature na, marahil, ay wala siya noon. Ngayon, nakikita ka niya bilang isang tao na nararapat mahalin ng tunay, ng may pasensya at dedikasyon. At naiintindihan niya na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang ang nakabibighaning damdamin na nagpapabilis sa tibok ng puso, ito rin ang pangako na maging naroroon, makinig, igalang ang iyong oras, iyong mga sugat, at iyong mga pagdududa. Gusto niyang maramdaman mo na, sa iyong tabi, may isang tao na handang tanggapin at pahalagahan ang bawat bahagi mo, nang hindi hinihiling na magbago ka, na walang pagmamadali, walang hinihingi. Naiintindihan niya na ang daan patungong pagkakasunduan ay mabubuo ng maliliit na kilos, ng mga gawaing magpapakita kung gaano siya natuto, kung gaano niya nais kang bigyan ng mas matatag at mas mahabaging pagmamahal. Gusto niyang malaman mo na, sa iyong tabi, handa siyang lumago at bumuo ng isang bagay na, sa pagkakataong ito, ay hindi masisira. At ito, para sa kanya, ay hindi lamang isang kagustuhan, ito ay isang pangangailangan na sumibol mula sa isang binagong pag-ibig, mula sa isang malalim na pag-unawa sa kahulugan ng pagbabahagi ng buhay sa isang tao. Ayaw niyang magmadali, ngunit nais niyang maramdaman mo, sa paglipas ng panahon, na ang lahat ng ninanais niya ngayon ay ipakita sa iyo na, magkasama, maaari kayong bumuo ng isang bagay na totoo, isang bagay na magdudulot ng kapayapaan at kaligayahan para sa inyong dalawa. Dahil dito, tinitingnan ka niya ngayon ng ibang uri ng tingin, isang tingin na nagsasabi ng walang salita, narito ako, totoo, sa pagkakataong ito upang manatili, upang maging isang taong maaari mong pagkatiwalaan at makasama sa paghahati ng buhay. Ito ang pinakadakilang hangarin niya, at, ngayon, nasa iyo ang pagpapasya kung nais mong buksan ang pintuang iyon at bigyan siya ng pagkakataong ipakita na ang nararamdaman niya ay totoo, na ang pagmamahal niya para sa iyo ay higit pa sa mga pagkakamali at kapalpakan ng nakalipas. Sapagkat, higit sa lahat, nais niyang malaman mo na ang puso niya ay patuloy na may puwang na sa iyo lamang nararapat, at handa siyang lumaban upang karapat-dapat na makasama ka muli. Handa siyang lumampas sa mga bagay na maaaring ipahayag ng mga salita.
Sapagkat, para sa kanya, hindi lang ito tungkol sa paggawa ng mga pangako, kundi sa paglikha ng mga sandali kung saan mararamdaman mo, sa bawat tingin at bawat galaw, na ang kanyang pagsisisi ay totoo at ang hangaring ito na magsimula muli ay tapat. At alam mo kung bakit? Sapagkat nauunawaan niya na, upang muling buuin ang meron kayo dati, hindi sapat ang muling pagbuo ng parehong relasyon, kinakailangang lumikha ng bago, isang mas matibay, mas tunay na relasyon kung saan maaari kayong magtulungan at kung saan ang mga pagkakamali ng nakalipas ay magsisilbing mga aral para sa hinaharap. Nais niyang mapansin mo na, ngayon, pinahahalagahan niya ang bawat detalye na maaaring hindi napansin noon. Mula sa kislap ng iyong ngiti hanggang sa katahimikan ng iyong presensya, nauunawaan niya na ang mga detalye na tila maliit noon, sa katotohanan ay mahalaga. Miss na niya ang paraan kung paano mo pinagaan ang lahat sa paligid, na parang mas tunay, at kung paano, sa tabi mo, tila mas ligtas ang mundo. Ang mga sandaling ito ay ngayon mga alaala na itinatago niya bilang mga kayamanan, at ang hangarin niya ay gawing ang mga alaala na ito ay maging pundasyon ng bago at pangmatagalang bagay. Alam niya na hindi niya mababago ang nangyari, at marahil ang ilan sa mga sugat ng nakaraan ay naroon pa rin sa iyo. Ngunit ang maiaalok niya ngayon ay isang bagong bersyon ng kanyang sarili, isang taong nag-mature at nais kang bigyan ng pagmamahal at respeto na karapat-dapat sa iyo. Nais niyang maramdaman mo na, sa kanyang tabi, naroon ang isang taong natutunan ang kahalagahan ng pagiging tapat, na nauunawaan ang halaga ng oras at espasyo na kailangan mo. Hindi niya gustong magmadali, hindi niya gustong ipilit ang kanyang presensya. Sa halip, nais niyang ipakita sa iyo, sa paraang pasensyoso at magalang, na handa siyang ibigay ang pinakamahusay ng kanyang sarili upang, isang araw, mapatingin ka sa kanya at maramdaman ang kasiguruhan na siya ay isang taong maasahan mo. Umasa siya na mapansin mo na, sa pagkakataong ito, ang kanyang pangako ay totoo. Nais niyang malaman mo na hindi siya takot harapin ang mga hamon na maaaring sumulpot sa pagitan niyo. Handa siyang pakinggan ang iyong mga insecurities, ang iyong mga sakit, ang iyong mga alinlangan. Nais niyang maintindihan mo na ang kanyang pagmamahal sa iyo ay isang pag-ibig na nirerespeto ang iyong mga pinili at pinapahalagahan ang iyong kalayaan. Nais niyang maging isang presensya na nagpapalakas sa iyo, na nagpaparamdam ng kalinga, na nagpapaalala sa iyo na ikaw ay mahalaga. At, marahil, sa hangaring ito ng muling pagkakasundo, umaasa siya na matagpuan mo rin sa iyong sarili ang posibilidad na magpatawad, na buksan ang iyong puso para sa isang bagong simula. Sapagkat, para sa kanya, ang bagong simula na ito ay hindi lamang isang pagkakataon na makasama ka, ito ay isang pagkakataon na bumuo ng isang buhay sa iyong tabi na puno ng kapayapaan, saya, at pagkakasundo. Nais niyang makita mo na, sa kanyang tabi, naroon ang isang taong pinapahalagahan ang bawat sandali, na nangangako ng may katapatan at nagnanais bumuo ng isang bagay na totoo, nang hindi nagmamadali. Ngunit may pagkakaroon ng katatagan na tanging oras at pag-unawa lamang ang makapagbibigay.
Siya ay nagnanais na maging bahagi ng iyong buhay sa paraang mararamdaman mo na ikaw ay minamahal, na ikaw ay mahalaga, at na sa iyong tabi ay mayroong isang tao na naroon sa magagandang sandali at pati na rin sa mga hamon. Dahil para sa kanya, ang pagmamahal ay hindi lamang sa mga sandali ng kaligayahan at kaginhawaan. Alam niya na ang tunay na pag-ibig ay nabubuo sa mga pangkaraniwang araw, sa mga araw na kaunti lamang ang mga salita, ngunit ang presensya ay patuloy. At iyon ang presensyang nais niyang ialok sa iyo ngayon, isang presensya na hindi humihingi, na hindi nagpipilit, ngunit kumakalinga, nirerespeto, at higit sa lahat, nagmamahal. Ang kahilingang ito ng pangalawang pagkakataon ay hindi, para sa kanya, isang usapin ng ego o pagmamalaki. Ito ay isang malalim na pagnanais na makasama ka, at maging isang taong mararamdaman mo na maaari mong pagkatiwalaan muli, isang taong handang ipaglaban ang iyong kaligayahan. Nais niyang makita mo na hindi siya takot na magsikap, na lampasan pa ang inaasahan para iparamdam sa iyo na, sa pagkakataong ito, maaaring maging iba ang lahat. Dahil, ngayon, ang puso niya ay para sa iyo, at ang lahat ng nais niya ay isang pagkakataon na ipakita sa iyo kung gaano ito katotoo. Alam niyang, sa huli, ang desisyong ito ay nasa iyong mga kamay. Hindi siya nag-aasahang kalimutan mo ang mga nangyari, o na maniwala ka agad sa bawat salitang sinabi. Ngunit nais niyang malaman mo na ang kanyang pagnanais para sa pangalawang pagkakataon ay hindi pansamantala, hindi ito isang bagay na papawiin ng panahon. Ito ay isang malalim na pagnanais na ipakita ang nararamdaman, na bumuo ng isang bagay na totoo sa iyong tabi, isang pagmamahal kung saan ang kaligtasan at katapatan ay nangingibabaw. Kaya, marahil oras na para pakinggan ang sinasabi ng iyong puso. Kung may bahagi sa iyo na nakakaramdam pa rin ng kung ano, isang pagnanais na magsimula muli at makita kung saan maaaring dalhin ka ng bagong kwentong ito, alamin mong handa siya na tahakin ang landas na ito, nirerespeto ang bawat sandali, bawat hakbang. Kung ang paksang ito ay nag-resonate sa iyo, kung sa anumang punto ay naramdaman mong ang mga salitang ito ay tungkol sa iyong buhay, nais kong imbitahan kang mag-isip at magbahagi sa mga komento. Naniniwala ka ba sa pangalawang pagkakataon? Sa palagay mo ba'y maaaring magbagong buhay at mamulaklak ng mas matindi ang pag-ibig? Mag-subscribe sa channel para hindi ka makaligtaan ng anumang pagninilay tungkol sa pag-ibig at muling pagkakaugnay. I-like ito kung ang mensaheng ito ay tumalab sa iyong puso, at magkomento sa ibaba kung ibibigay mo o hindi ang pagkakataon na ito. Ang iyong opinyon ay mahalaga dito.